May nakalatag na patakaran ng Department of Agriculture para mapigilan ang pamemerwisyo ng mga peste sa mga pananim. Ayon kay Leonardo Marquez, Senior Science Research Specialist ng Crop Protection Division ng Philippine Rice Research Institute of PhilRice, meron na silang teknolohiya para sa pest monitoring kung saan matutukoy kung kailan naatake ang peste.
Yung data po namin ay nagsasabi na halimbawa itong buwan na ito, aatake yung ganitong peste.
Mhm.
At yung aming pong data ay mula twenty eighteen hanggang sa kasalukuyan.
Mhm.
And then, madadagdag pa po dito na yung, ah, crop stage na dapat andoon sila ay present sa field.
Mhm.
And then, ang isa pa pong idadagdag natin dyan ay yung panahon.
Mm. Ang tinig ni Leonardo Marquez, Senior Science Research Specialist ng Crop Protection Division ng Philippine Rice Research Institute of PhilRice. Katuwang umano nila ang mga lokal na tanggapan ng agrikultura sa pagkuha ng mga impormasyon.